Good afternoon po, uh, Saudi Arabia at uh, magandang uh, umaga o hapon po dyan sa Pilipinas. And to all my subscriber and to all my viewers, shoutout po sa inyo lahat at uh, maraming salamat po sa suporta na binibigay po ninyo kay Raff Mix T V. For today's video po mga ka-viewers ay meron po akong uh, kalahating kilong uh, manok at uh, gawin po natin siyang uh, chicken asado. Kaya samahan niyo po akong muli sa kusina para po masimulan na po natin ang ating pong uh, uulamin po for tonight. Ito na po ang mga sangkap na gagamitin ko mga ka-viewers. Gagamit po ako ng bawang, ng sibuyas, ng kamatis, at uh, lalagyan ko po siya ng uh, patatas. Ito po ay optional lang po mga ka-viewers. At uh, ito po yung ating pong uh, manok na kalahating kilo. At bukod sa mga sangkap na to mga ka-viewers ay gagamit din po tayo ng mantika, ng toyo, ng suka, ng asin, ng tomato paste, ng ground black pepper, ng seasoning, at siyempre po gagamit din po tayo ng tubig. I-marinate lang po muna natin yung manok mga ka-viewers. Lagyan po natin siya ng toyo. Yan, okay na po yan. Lagyan po natin ng suka. Lagyan po natin ng uh, konting bawang po mga ka-viewers. At lagyan po natin siya ng ground black pepper. Haluin lang po natin mga ka-viewers. Bago kayo maglalaban, ito naman po ang aking kamay. Yung po mga narinig nyo mga ka-viewers ay uh, yun po yung tropa po. Medyo kumakain po sa salas. Yan, okay na po mga ka-viewers. Marinate lang po natin siya kahit na mga isang oras. Magpainit na tayo ng mantika mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung bawang mga ka-viewers. Sunod na po natin yung sibuyas. Lagyan na po natin yung kamatis. Palambutin lang po natin yung kamatis mga ka-viewers.
Wala akong problema mga ka-viewers kung gusto niyo pong iprito yung manok. Pero ako po ay uh, irerekta na po natin para po mabilis tayo. Lagay na po natin mga ka-viewers yung pong uh, pinagmarinitan natin. Lagay na po natin mga ka-viewers. Lagyan po natin siya ng konting tubig mga ka-viewers. Yan, okay na po yan. Takpan po muna natin mga ka-viewers at antay lang po natin na medyo maluto po yung manok. Tingnan natin mga ka-viewers. Yan. Lagyan na po natin siya ng uh, tomato paste. Yan, okay na po yan. Lagyan ko po siya ulit ng uh, konting uh, ground black pepper mga ka-viewers. Yan, okay na po. Lagay ko na po yung seasoning natin. Lagyan natin mga ka-viewers. Takpan lang muna natin mga ka-viewers at uh, ilagay lang po natin siya sa mahinang apoy. Tingnan na natin. Lagay ko na po yung patatas mga ka-viewers. Ito po ay optional lang po mga ka-viewers. Pwede po kayo hindi maglagay ng patatas. At kung bago pa lang po na napadaan sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. To all my viewers and subscribers, shoutout po sa inyo lahat. Tikman po muna natin mga ka-viewers. Lagyan ko po siya ng konting asin mga ka-viewers. Takpan po muna po natin ulit mga ka-viewers at uh, lutuin lang po natin yung pong uh, patatas. Para din po na maluto na din po yung ating pong uh, manok. Tingnan na natin mga ka-viewers, baka luto na po.
Okay na po mga viewers, pwede na po natin patayin. Luto na po ang aking pong ulamin po ngayon. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers. Ang aking pong ulamin po ngayon, ang chicken asado. To all my viewers and to all my subscribers, maraming salamat po muli sa pagsama sa aking pong pagluluto ng ulam. God bless po. Kain po tayo.